Wago! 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 Mga estudyante ho kami, galing kami sa loob ng eskwelahan.
Tumakas lang kami para ibigay sa inyo.
Ito ho! Ito ho!
Kaya tinyente na kayo magpaliwanag.
Tara! Hindi ho maaari, kailangan na namin bumalik sa eskwelahan.
Kailangan makabalik kami.
Lina! Ito, ito. Oh, palagi naman dyan eh. Yan.
Wala pa sila.
Oh.
I'll do that, sir. Yes, sir.
Bakit hindi mo pinakiusap sa akin ang airpods ko?
Sumusunod lang ako sa ama mo. At yan ang order niya.
Are you out of your mind? Alam mo ba labindalawa sa mga kaklase ko na nakakulong sa loob ng eskwelahan na to ang papatayin pag hindi kami bumalik?
Rocky, mas kilala ko ama mo.
Hoy! Sa loob ng sampung minuto, magsisimula ng bilangan. Magsihanda na kayong pumasok sa loob. Naiintindihan niyo ba?
Hindi ba malinaw sa'yo na isang dosena sa mga kaklase ko ang papatayin pag hindi kami bumalik?
Ang kulit mo, Rocky!
Tenyente, wala na akong pakialam sa sinabi ng tatay ko!
Rocky, tama sila. Ba't pa tayo babalik doon? Nandito na tayo sa labas. Puro kaaway lang naman natin nandun ah. Ba't pa tayo babalik doon? Pabayaan na natin silang mamatay.
Wala ka bang konsensya?
sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight. Kahit na anong gawin kong bilang, talagang kulang kayo ng dalawa.
Baka naman nagkamali ka lang ng pagbilang. Pwede ba bilangin mo uli?
Nagkamali ako ng pagbilang? Tatlong beses kong binilang. Simpleng arithmetic, setenta katao, gagawin mo ako...
Makakatulog ka pa ba pag nalaman mo isang dosena ang pinatay ng dahil sa ating dalawa? Tenyente, aalis kami sa ayaw at sa gusto mo. Halika na!
Rocky! Habulin sila!
Kunin ang jeep!
Kumuha ng labing dalawa.
Ikaw! Halika!
Huwag ho!
Ikaw!
Hugo!
Ikaw!
Ikaw, kasama ka! Lahat! Sige!
Sir! Sir! Sir!
Sir, sorry, sir.
Galing ko kami sa kabilang building. Naglilis kami ng kubeta.
Mm. Anak ka pa naman ng general. Hindi mo alam ang tinatawag na disiplina.
Sige. Bigyan ng problem solving yan.
Saan ka pumunta? Ha?
Komang, kalasin mo na ang plaka niyan, tapos deliver mo na kay Mister D.
Okay, sige.
Bunso, pakikalas mo naman yung plaka, oh.
Oo, areglado.
Ako na magdi-deliver niya kay Mister Lee.
Hudlo, Quinky! Sapatan nyo itong kinatok naming F X. Wala pang plaka yan. Bagong-bago pero rehistrado na yan. Sobrang dali, pare. Kulang na lang sulatan nila ng pwedeng nakawin, pare.
Eh, pangmasa yan, eh.
Oh.
Pare, di ba sinabi ko sa inyo, huwag kayong kakatok ng sitak. Eh, sasakyan na walang pera yan, eh. Ang kinakatok natin, yung may pera, yung pangmayaman, yung kahit anong oras, kaya bumili.
Tama si Hudlo. Anong malay nyo, baka mamaya ay may-ari niyan. Eh, nagpakahirap magtrabaho sa abroad para lang makapag-ipon ng down payment para dyan. Kaya yung kotseng kinatok nyo, ibalik niyo yan. Dahil yan, pampamilya yan. Negosyo para sa pamilya.
Pinadtrip mo naman yung pobre. Nakakaawa pa pamilya niyan. Balik mo na yan.
Teka, teka. Ikaw ba yung una mong kinatok na sasakyan pang mayaman yun? Hindi naman, di ba?
Pare, noon yun. Narinig mo ba sinabi ko? Ibalik mo na yan.
Ano ba nangyayari, Tenyente? Imbes mabawasan ang karnaping, lalong dumarami ang nagrereklamo. Ano ba ginagawa nyo?
Sir, hindi kami nagpapabaya sa trabaho. Halos suyurin na nga ng mga bata ko buong downtown area eh. Pero wala kami mahuli kuto. Nilisa nga wala eh.
Ang problema nga, Tenyente, ay puro kwento ang naririnig ko sa iyo. Mula nang ibigay ko sa inyo ni Lieutenant Santos ang kasong ito, siya pa lang ang nagpakita ng pruweba sa akin. Kaya hindi mo ako masisisi kung panghinayangan ko ang kanyang pagkamatay.
Sir, naging doble lang siguro ang pag-iingat ng mga karnaper. Nasampo na sila na raid. Nabulabog sila. Ano magagawa namin?
Nag-iingat ba yung pati showroom pinapasok ng mga carnappers? Na pati sasakyan ng isang pulis ninanakaw? Hindi sila nag-iingat, Tenyente. Tayo ang nagpapabaya.
Yan naman ang hirap sa kalagayan namin, sir eh. Pag nakahuli kami, tatawag ang isang malaking tao, makikiusap, pakakawalan natin. Ngayon naman, nagtatrabaho kami maigi, wala kami mahuli, napupuna kami. Saan naman kami lulugar niyan, sir? O sige, sige, para matapos na to. Sa loob ng linggo to, at wala akong maipakitang pruweba sa inyo, tanggalin niyo na ako sa kaso.
Talagang ganun ang mangyayari, Tenyente. Dahil hindi lang ikaw ang masisibak, pati ako. Dahil nabulungan na ako ng mga kaibigan kong nasa taas. Kung wala rin lang daw akong silbi rito, sa city jail nila ako didistino.
Wala.
Dodong? Bakit? Dodong.
Pati ba naman sa panaginip, ayaw pa rin akong tantanan ng mga pulis na yun. Papatayin ko sila, Janet. Buhay ang katumbas ng bawat dugong pumatak sa katawan ng aking asawa at anak. Papatayin ko sila.
Oo nga pala, sir. Nasolve na ho namin yung isang kaso na pinoproblema niyo ng isang gabi. Yung tungkol sa snatching. Ayos na ho, sir. O, sir.
Nasa lamesa niyo na yung report na pinagawa niyo sa akin.
Ah, ganun.
Yung tungkol kay WANGBU.
Buenas pa to na to. Hindi niya pa siguro araw ngayon.
Yan po mga kaibigan, nandito po kami sa Presinto onse upang kapanayamin si Teniente Rapacio tungkol sa mga krimeng nangyayari dito sa Metro Manila. Eh, si Teniente, andyan na! Uy, dali, tara, lapitan natin. Sir, ano po masasabi niyo tungkol sa sunod-sunod na pagpatay ni WANGBU?
Puspusan ang paghahanap na ginagawa namin ngayon. At naniniwala akong hindi magtatagal ay pananagutan niya ang mga kasalanan kanyang ginawa. Hindi lamang sa mga taong napatay niya, kundi sa mga pamilyang naiwan ng kanyang mga nabiktima.
Eh, tungkol naman po doon sa mga pamilyang naperwisyo niya.
Ah, uh, walang sino man na maaaring makatakas sa batas. Naglabas na kami ng order ng shoot to kill.
Mas malaki pananagutan mo sa akin!
Dodong, huwag!
Malaki pagbabayaran ko sa pamilya ko!
Dodong! Tama na! Tama na! Tama na!
Palito ho ng palito ang mundo ni Dodong. Hanggat hindi siya sumusuko, pabigat ho ng pabigat ang kaso niya. Kaya sabihin niyo na po sa akin kung saan siya nagpunta. Pinapangako ko po sa inyo, walang masamang mangyayari sa kanya.
Sargento, kung alam ko lang kung saan siya pupuntahan, ora mismo, sasamahan kita para siya pasukuin.
Naintindihan ko po yun, Mang Fidel. Pero labag na ho sa batas ang ginagawa ni Dodong.
Hindi ko ginagawa ng katuwiran ang ginawa ng anak ko porket anak ko yun. Ibang klaseng tao yan. Minsan akala mo, maamong kordero sa isang iglap. Parang leong mabangis. Kaya nung pumatay na walang awa. <laughs> Ewan ko kung bakit sinagad ang pagtitimpi ng bata. Ayun, sumobra ang galit sa inyong mga pulis. Pero nung mawala ang kanyang mag-ina, pati langit, halos mayanig sa galit niya.
Sila ang mga kriminal na dapat managot sa batas!
Tama na.
Lalo-lalo na ba sila?
Tama na! Dodong, tama na!
Hindi kita masisisi kung ganyan kalaki ang galit mo sa kanila. Pero sana naman, isipin mong mga taong nagmamahal sa'yo na masasaktan kung mapapahamak ka. Katulad ng itay mo, katulad ko. Buhay pa kami, Dodong. Kailangan ka pa rin namin. Kung nasaktan ka sa pagkawala ni na Angela at Boyet, ganon din kasakit ang mararamdaman namin kung mawawala ka. Kaya tumigil ka na. Tumigil ka na.
Huwag mong hingin sa akin ang isang bagay na hindi ko kayang ibigay, Janet.